Yo, what's up mga kamarix? Nandito tayo ngayon ulit sa may Hyper Trading dito sa may Caloocan. At pina-estimate natin kay Sir Tony yung ating motor kasi may narinig kasi akong ano, lumalagitik yun dun sa may makina at pinapatingnan natin. At yun, sinabi niya na meron na problema yung connecting rod natin at kailangan natin ng malaking halaga. So pinapa-estimate ko na sa worth 7,000, kailang kalahati lang yung pera natin. Kaya sunod na natin papagawa. Bali nagpalit na tayo ng ano, ng spark plug ng ating motor kasi yung time na nabahaan tayo, di natin pinapagalaw yan eh. Bali umabot na isang buwan bago tayo nag-change oil. Tapos ngayon lang tayo nagpalit ng spark plug. So kita yung spark plug natin na kulay itim na. So yan yung motor natin, oh. Yan. So mag-iipon muna tayo ng pera, no, kasi yung dala natin dito ay 3,000 lang, kalahati lang. Kailangan daw ng 7,000 para mapalitan yung connecting rod ng ating motor. So ipapakita ko lang sa inyo yung mga problema ng ating motor, ha. Tinanggalan natin yung decals, bali iniwanan natin yung pangalan ng motor, ano, yung XR125. So ipapakita ko lang sa inyo sa bandang likuran yung ating problema ng ating motor. So ito yung ano niya, yung U-box niya, tambucho niya na dumikit na. So may kapaya na mga 1 inch yata. Tapos dumikit na yung tambucho niya nung nadisgrasya tayo. So ipapakita ko lang sa inyo yung gulong, ano. Okay. So ito yung ano, yung plaka natin, tapos yung gulong natin ay pabor sa may bandang kaliwa. So, hindi pantay, oh. Hindi pantay siya. So ang problema ron nito, akala ko dito ay hihigpitan lang itong area na to, oh. Yan, akala ko ito lang yung hihigpitan para yung gulong na to ay mabanat papunta dito sa may bandang right side para pumantay. Pero kailangan raw ay yung chassis ipalay natin kasi na-damage raw yung chassis ng ating motor. So ito yung ano, yung na ano tayo, nung nadisgrasya tayo. Ito, bakat na bakat. Kaya yung tambutso natin ay dumikit dito sa loob. So may gap pa yan na 1 inch. Ngayon dumikit na siya. Ayun, oh. So dikit na dikit yung tambutso niyan. Kaya hindi po na natin magalaw ngayon. Kailangan munang pa-align yung ating chassis ng ating motor.
So yung nagawa natin kanina ay nagpalit lang tayo ng spark plug kasi yung spark plug natin ano na, yung kulay itim na siya, no. So ito yung spark plug na kinabit natin. Bali ako na yung nagkabit kasi madali lang naman siya ikabit eh. So binili lang natin yung 200 sa katabi ng ating pinayusan ng ating motor. So dikit lang natin to ha. Okay. Ayan. So maganda na yung ano niya, yung andar niya, no, nung napalitan natin ng spark plug. Yun din ang sinabi ng nagpaayos tayo ng ano ng ating nagparehistro tayo ng ating motor na kailangan palitan raw yung spark plug ng ating motor. So may kalansing pa rin siya ng konti pero ano, kailangan talaga mapalitan siya ng spark plug. So si ano nga, si Boss Tony ay meron siyang ginagawa, no. Ayun, no. TMX yung inaayos niya ng motor. So andito tayo ngayon sa may Hyper Wheels Trading sa may ano, Caloocan. Yan. So, maganda yung video natin ano kasi naka iPhone 11 na tayo. So ito yung motor natin ano. Yan. So gagamitin muna natin to habang wala pa tayong pambili ng bago. So pagtiyagan muna natin kasi malapit na naman tayo sa work natin. Wala pang 2 kilometro yung trabaho natin. So yun lang muna ang gagawin natin ano. Bali ano pala yung dito sa bearing ng ating likod ng ating motor, ano lang siya, yung parang dinikit lang kasi lumuwag lang pala. Ayan, medyo marumi na yung motor natin ano, hindi ano, yun lang siguro magagawa natin ngayon, ipa-washing na lang natin. So, dahil kailangan natin ng malaking budget ay saka na natin ipapayos yung ating motor kasi medyo may kalakihan ano. Bali, sabi ni Boss Tony ay aabot raw ng 7,000. Maghanda na tayo ng ganung halagang pera. So yun lang guys, yung may update natin sa ngayon, no. Bali, nag-inquire lang tayo, hindi pa natin mapayos yung ating motor. So dito natin tatapusin ang ating video. Thanks for watching guys. Bye bye. You!